So, kasama ko na mga yung mga lodi ang Gigolos Jiggers. Ayan oh. Malalupit na mga ano, na mga angler. Magji-jig kami. Ayan, nagsisit up na sila. Hindi kami nakarating doon sa spot na pinuntahan namin nakaraan. Gawa ng ito mga lodi oh. Ayan. Aabutan kami nito, tatamaan kami nito. So para safety na lang, dito kami sa may bandang tabi. Lalim ng spot na to, nasa ano rin, one hundred seventy meters. Kasama si Kirit, Kuya Bogs, Kuya Jai. Ayan. Tingnan natin. Ayan ang first drop. Sana may swerte rito. <laughs>
Uli, uli, uli. Malaki, malaki.
Oh. Kaya nagatan si Kuya Bogs. Mga lodi. Ayan.
Parang nahuli na yung jig ko. Gago na.
Kinagatan na.
Wala na, hindi na tayo makakahuli. Nauna na ka.
<laughs> Ganun pala yan?
Kaya, kaya. Uwi na tayo. Ha? Kumaan? Wala, ang lakas na ng hilaan nyo, ha? Kaya ito sabihin naman, jig yun. Ay, kung yung jig yun, di... Nandiyan pa yan, baka naglangoy lang packet.
So, wala na?
Bago, habulin mo siya. Pag, pag di mo abutan, talon ka sa tubig.
<laughs>
Oh, walang sabi to.
Baka wala?
Wala, iba yan sa kanya. Yan na, nararamdaman mo na ulit. Oh, yan na. Oh, yan.
Nandiyan pa rin?
Wala, isda, isda to. Isda to.
Nandiyan pa rin? <laughs> Talaga naman.
Uli, uli.
Ha?
Maliit, ang nasama ka nga. Maliit.
<laughs> Baliwala lang. Talaga pinipihit lang pihit ah.
Binabayo, binabayo.
Ha? <laughs> Ha? Lumalaban ah. Uh. Talaga naman. Malayo pa yun, Kuya Bogs?
Layo pa, layo pa.
<laughs> Nakaraan siya ni una kinain na, di ba? Wah, mukha malakas yan ah. So,
Ay na yan, kalahati niya nakin ha.
<laughs>
Tinulungan kita, oh. Wala ka nang masabi.
Ito yung masaya dito mga lodi. Yung ganito pag may kinagatan. Ah, talaga on? Ano yung rod na yan? Yan ang gahilan ng eroplano?
Ito na yun.
<laughs> Yun na pala yan.
Pero ayoko na siyang baliin. Mahal ko na siya eh.
Ay, sabihin niyo kung hampasin na yung ulo ha.
<laughs> Kirit.
Hindi, wag mo, wag mo lang pahampas ulo ko di.
Ito yung masaya pag ganito mga lodi oh. Mga ganito mga labanan. Talaga nakakatawa pag may kumagat.
Baka ba ganito yung dito sa kabila, Bob?
Sumama ka na. Lalong lumakas ano?
Oo. Ayaw sa liwanag.
Ha?
Ayaw sa liwanag.
Aroy.
Amber!
<laughs> Ang pangarap!
<laughs>
Ang pangarap, ang pangarap! Ayaw sumama pagdating sa ibabaw. Lakas nito ah.
Ah, malakas ito.
Ano na? Nasa apat na minuto ng labanan.
Ay, may price ka?
<laughs> Lakas oh. Parang hindi nag-iingit yung reel mo ngayon kaya.
Ah.
Ayun na ba yung nakarang ginamit mo na nakauri ang dugtot?
Bago to, bago.
Ah!
Oh, bago to.
Oh, shout out kay Rayoshi.
Ay, yun pala. Bago pala yan.
Um, accurate.
Oy.
Ah.
Bogs Balyan.
<laughs>
Inaccurate po, Bob Bayan.
Accurate.
Talaga.
Shout out kay Sir Eugene.
Tingnan yung rod niya mga lodi oh.
Saka kay Christian Gamla.
Ang rod oh. Talaga. <laughs>
Aroy, ang tagal pa, layo. Ano, kaya mo na. So, mamaya, nandiyan na, bagus na makina. Aroy, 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 pilitan talaga, oh.
Talagang.
Aroy, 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 aroy.
A J, A J.
<laughs> Ayan kayang reel.
A J, A J.
Ayan oh. Rod.
Iyon, oh.
Ito yung pinakamasaya talaga sa part na ganito. Yung kinakagatan tapos malaki.
Kala ko si Pablos yung mismo kinagat.
Talaga naman. Ah. Aga, ay, yukong-yuko na mga lodi oh.
Aroy, eroplano nga.
Yung rod.
Inangat.
Yukong-yuko na yung rod oh.
Ito po yung rod na umangat ng eroplano.
<laughs> Hindi naman.
Ngayon, shipwreck na yung inaangat nito ngayon, shipwreck.
<laughs> Ah.
<laughs> Oh, grabe oh, tayo pinarasa talaga oh.
Talagang pinipirsa na rin ni Kuya Bogs. <laughs> Seryoso na ito. <laughs> Seryoso.
Ah, grabe, bigat.
Seryosong labanan na.
Shout out sa Panort Fishing.
<laughs>
Talagang pinilit oh.
Abi oh.
Anong line ba nito?
Um,
Bukayo.
Ilang pounds?
Tokayo na Tokayo Fires, ah, sixty pounds.
Oh, Bukayo Fire.
sixty pounds?
Bukayo.
Oh, nakaliit lang talaga. Hindi ba yan, oh? Parang di ako maniwala. Liit lang eh. Yung gamit namin, one hundred libras. Lalaki.
Shout out kay Reallife.
<laughs> Ayun.
<laughs>
Ayos. <laughs> Talagang di pa rin nga binigo. Kinagatan pa rin sa spot na ito. Malapit lang sa tabi.
Na, tangay na talaga lumalaban, no? Parang hindi nagbago, ah.
Wow, talaga naman.
Hindi nagbago.
Hmm.
Ganun pa rin ka ba? Ka fresh.
Lakas ano oh. Hindi lumaro talaga to.
Fresh yung shirt na nakuha mo.
Pare.
Ito yung the best dito mga lodi, yung excitement tsaka thrill kung paano maiakyat yung isda.
Kasi una-una, di natin alam kung anong meron na hinihila.
Ah.
Malay mo, si Rena yan.
Tapos ang masaya nito habang inaangat yung jokes. Sobra, yung tawanan.
<laughs> Di patuloy yan oh.
Pag-angat mo si Alice Dixon, di ba?
<laughs> Talaga.
Ito ang dahilan kaya kami nagpi-fishing.
Yun.
Para mag-enjoy.
<laughs> Ayos, ayos. Umabot ng eleven minutes. Hindi pa rin naiahon.
Ay, nako, putulin na natin to.
Ang tagal ng labanan talaga mga lods oh.
Ay, malapit na, mga fifty na lang. Ano kayo susunod?
Alam ko na yung pinaplano ng mga to eh.
<laughs>
Jay, tago mo yung itak ko yung gunting. Kahit na anong matalas na bagay yan, tago mo, Jay.
<laughs>
Nangangatin na ako dito sa line na ito eh. Ano ba yung flies?
Talaga.
Ay, hila. Hindi kaya lang humihila pa kasi siya.
Umila ulit oh.
Hindi, humihila pa.
Lumakas ulit.
Ayan, oh.
Ayan, lumakas ulit oh.
Sige. Tabi.
Naka-pull na yung pandar niya mga lods oh.
Ah, dito full niya eh.
Ma
Pero lock talaga yan.
Oh, ay, oo, lock talaga.
Oops.
Pag nilagay natin.
Ay, hindi pa pala.
May nang thirty kilos dito. Basta pa.
Lakas oh.
May nang thirty dito. Bigat talaga.
Yun na. Yun na, tumakbo pa ulit.
No?
Uy, ay, ay, ay.
May nang may nang thirty kilos dito, kuya.
Ganito.
Oo, oh, ganitong bigat.
Humila naman ulit oh.
May nang thirty kilos dyan.
Hindi talagang labanan ito mga lodi. seventeen minutes.
Pagbigyan ko lang, no?
Oh. Pag, pag duminto, line mo.
seventeen minutes na labanan.
Total, kung malaki yan, sobra-sobra na sa pamilya mo yan. Baka hindi mo na kami bigyan.
<laughs>
Koys, upo ka, Koys.
Ha? Oh, palit, palit, palit.
Wala ko na lang.
Yun oh. Palit ng operator.
Oh, tragis.
<laughs> Ah. Mm. Random din. Random kaya, random.
Dam.
<laughs>
Oh, lumalangoy yun.
Malaki talaga ito.
Lumalangoy.
Grabe, ramdam ko yung...
Pag ano, palag, pag malakas yung palag, buntot.
Ay, wala, hindi maano, mahina.
Pero kapag uh, yung di na,
Wala, hindi mahina. Talagang ano siya.
lakas talaga.
Lumalaban, humihila talaga siya. Nagra-run for your life.
Talaga naman, grabe.
Huh.
Tatunat muna ako.
<laughs>
Kasi baka ako hampasin mo sa ulo.
Ayan, tanaw na. Tanaw na. Malapit na.
Ayun na, tanaw na, ayun na.
Diyan na?
Oh, tanaw, tanaw. Tanaw na, tanaw. Tanaw na mga lodi, tanaw na, tanaw. Ayan na oh.
Kita na?
Mm.
Ay, ayun na nga, ayun na siya. Ayun o.
Kuya, pakiminor ng konti, kuya. Parali ako. Pakiminor mo konti. Nauuna tayo.
Ayan na siya.
Yan, ganyan naman na.
Ito na siya, oh.
Sabay na natin yung ano niya, galaw. Ano isda kaya to?
Ito na talaga to, pay. This is it, ayan na, oh.
Tingnan natin. Sumabit pala mga lods. Ito sa babae yung isda. Sumabit pala sa kitang. Oh,
Ah, magpila.
Ruby! Yan o, sumabit na sa kitang.
Ayun, oh, yung dilaw niya na yun.
Ilaw. Ah, kaya pala ang bigat na labanan.
Andi, ito,
Kuya, pakimino kuya, baka kaya na ilisik. Patay mo kaya.
Ah, hayaan mo na.
Yung lubid, lubid. Yan, yan.
Ayan ko.
Ah.
Sige, isa lang ito.
Hilahin mo kaya sa likod. Ay, nako.
Wala.
Nakabangga pa ng lubid mga lods.
Wala natin ito.
Uy, buti na lang nakuha.
Wala, mabigat.
Akit mo kuya. Baka magbitaw yung hook. Anda, andar, angatan mo kina. Baka magbitaw ang hook.
Buhay pa, buhay pa.
Sige, taasan mo pa. Pap, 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 pap. Patay na isda oh.
Baka masabitan tayo ng mga hook.
Oh.
Oh, putulin natin to.
Dali, dali.
Ha?
Ha?
Putulin.
Di, pahila ko sa bangka muna. Dali lang.
Ah, tanggalin ko muna yung hook.
Oh, tanggalin mo na. Okay, pabidyo mo na kuya. Akin na yung lubid na yan, baka yung ilisay. Kaya pala ang tagal ng labanan mga lads. Sumabit pala dito. Papunto ng ano, nangangawil na bangka.
Ay,
Patali doon sa unang kuya. Kunin ko yung lubid na to. Kukunin namin yung lubid na to. Uy! Natagalan kami sa paghila.
okay na, okay na.
Sumabit pala rito yung ano, yung ruby.
Na naangat yung tali?
Oh, yan oh. Pahila ko sa bangka muna. Kukunin ko muna.
Ah, okay, okay.
Uy, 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 uh, uh.
Magana kuya? Kaya na?
Hmm.
Apa yan? Ano yung
Iangat man namin yung lubid.
Yay! Meron na akong
Sobrang pinahirapan kami mga lods. Ang tagal na labanan, yung pala sumabit yung rubi doon sa ano, lubid. You know? Pamundo to ng mga nangangawil rito. Hinila ni Kuya. Kaya lang Kuya, magaan lang. So, pauwi na kami mga lodi. Hindi tayo pinagbigyan ng magandang panahon. Pero, bawi next time. Yo!